Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinamamadali na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpasa sa panukalang Magna Carta of Filipino Seafarers. Sinertipikahan ng Pangulo bilang urgent ang panukala sa kanyang sulat kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Layunin ng Magna Carta na tiyakin ang benepisyo at kapakanan ng mga Pilipinong mandaragat sa pamamagitan ng reintegration program at grievance system. Ito ay bilang tugon niya sa kakulangan sa pagsasanay at accreditation ng mga seafarer na posibleng makaapekto sa kanilang trabaho sa ibang bansa. Dagdag pa ng Pangulo, makatutulong ito para masigurong sumusunod ang Pilipinas sa international standards. Sa gitna nito, umaasa si Zubiri na maipapasa na ng Senado ang naturang panukala ngayong linggo. Una nang inaprobahan ng Kamara ang bersyon nito ng panukala noong Marso. Tinanggal na ng Philippine Coast Guard ang floating barrier na inilagay ng China sa timog silangang bahagi ng Bajo de Masinloc. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, ipinag-utos ni National Task Force for the West Philippine Sea Chief Secretary Eduardo Año ang special operation para alisin ang hazardous barrier. Ayon sa P C G, maituturing itong panganib sa paglalayag at nakasasagabal din sa pangingisda ng mga Pilipino sa lugar. Iginiit din ng ahensya na isa itong paglabag sa pandaigdigang batas. Una nang pinagtibay ng twenty sixteen Arbitral Award na tradisyonal na pangisdaan ng mga Pilipino ang Bajo de Masinloc na nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Nakikipag-ugnayan ng PhilHealth sa National Privacy Commission matapos ang hacking incident sa sistema nito noong Biyernes. Dahil dito, pansamantala munang ibinalik ng PhilHealth ang manual transactions. Bukod sa N P C, puspusan na rin ang pakikipagtulungan ng Department of Information and Communications Technology, P N P Anti-Cybercrime Group at National Bureau of Investigation para maresolba ang issue. Ayon kay PhilHealth spokesperson at Senior Vice President Israel Francis Pargas, umabot sa pitungput dalawang workstations o computers ang nahack. Ilan sa mga apektadong serbisyo ay ang PhilHealth website at e-claim system. Samantala, iginiit naman ni Pargas na hindi babayaran ng PhilHealth ang hinihinging ransom ng mga hacker na three hundred thousand U S dollars o katumbas ng labing pitong milyong piso. Sa ngayon, magsasagawa na ng investigasyon ng N P C sa security system ng PhilHealth. Aalamin din ng ahensya kung may posibleng kapabayaan ba ang PhilHealth o ang kawani nito kaugnay ng naturang cyber attack.
We shifted to manual operations uh, simula po noong Biyernes hanggang ngayon, but we are expecting that by today or until tomorrow ay mai up na po namin ang ilan sa mga sistema na ito at muling magamit natin. Yun daw pong Medusa, uh, in history is around twenty nineteen pa na umaatake uh, dito nga po sa ating mga uh, computers and all. At ito po ay isang international syndicate uh, na virus attack nga po. So hindi lang sa Pilipinas nangyayari. So ang nangyayari po nito is they are getting the data at ito po ay ini-encrypt nila at pagkatapos po noon sila ay hihingi ng ransom demand para po ma-decrypt yung data at magamit muli. So sa ngayon po ay uh, ganun po yung pangyayari, ganun po yung uh, on how a ransomware uh, this Medusa type uh, uh, incident na nangyayari. So, pero ang magandang balita po nito, A S E C, is uh, according to our initial investigation, ay wala naman pong a leak with regard to personal information and walang na-compromise na medical information ng ating mga miyembro sa ating unang uh, pagsisiyasat at pag-iimbestiga.
Target ng simula ng Commission on Elections ang pagsasampa ng disqualification cases laban sa ilang kandidato ng Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Huwebes. Ayon kay Comelec Chairperson George Erwin Garcia, may kinalaman sa premature campaigning ang reklamong ihahain ng ahensya. Posible anyang pumalo sa walumpu't apat ang bilang ng mga irereklamong kandidato. Ito'y matapos makatanggap ng unsatisfactory answers mula sa mga naturang B S K E candidates. Sa huling tala ng Comelec, pumalo na sa higit dalawang libong kandidato sa bansa ang napadalhan ng show cause order kaugnay ng premature campaigning. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines na naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.